Welcome back mga katutok. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat at welcome po kayo sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo nang kalimutan mag-like, comment, share at higit sa lahat, mag-subscribe para lagi pong updated sa mga video natin ginagawa gaya nito. So ayan, bali apat ho kami ngayon mga katutok. Kasama natin si Kuya Gab, Kuya Bong at si Mister F T V. Ayan, so bali dayo kami ngayon, nandito kami sa Gutusan mga katutok. Kaya di natin na videohan yung pagpunta natin dito kasi alanganin na at gabi na. Kaya let's dive na tayo mga katutok. At ayan mga katutok, ito nakakita tayo ng isang danggit. Yun, sobrang lapad nito mga katutok. Mm-hmm, sa pulka. So bali nakapana na pala tayo ng isang silay. Di lang natin na videohan mga katutok kasi magkasama itong danggit at silay mga katutok. Kaya nagalanganin ako sa pag-play ng camera. Ang ginawa ko, umangat muna ako saka inopen ko yung camera mga katutok. At ito nakakita tayo ng isang alata naman kung tawagin dito sa amin. You know. Bali, pinana ko na ito mga katutok. So nakawala at pumasok siya dyan sa corals. Kaya nabidyohan ko siya mga katutok. Kaso yung tama mga katutok, daplis. Daplis uli yung tama. Kung saan tinama nung una kong pinana, dun ulit tinamaan mga katutok. Kaya hinawakan ko na lang siya baka pa makawala. Sayang naman. Malaki pa naman yan mga katutok. Nasa four hundred grams na yan. You know, laki niya mga katutok. Ayos at solve na ito. Pwede na itong ibenta mga katutok. At ito mga katutok, nakakita tayo ng mag-asawang talagbago. Kaso ito yung nangyari. Boom! May isa walang tinamaan mga katutok. Sayang. Dalawa pa naman sana, balak ko pa naman sanang idubol. At ito mga katutok, sa bandang unahan ay nakakita tayo ng malapad na danggit uli. Yun o. Hindi ka na makakawala. Sapul na sapul ka na. So, ayos na ito. Di tulad ng dalawang talagbago na ayaw magpahuli mga katutok. Pero ito, huling-huli talaga. Yun, ayos. Parang magaganda yata yung isda dito sa pinagdayuhan namin mga katutok. Parang halos puro danggit yung isda dito.
At ayan mga katutok, sisid ulit tayo at ito nakita natin, danggit na naman mga katutok. Mm-hmm. Yun oh. So yung matambaka pala mga katutok ay hindi natin nakuha ng video gawa ng mailap po yung isda na yan. Aabutin ka ng isang minuto sa kakahabol sa ilalim. Kaya hindi ako mahilig mag-video yan. Ito na yung danggit. Talagang mapapana mo kasi hindi gumagalaw. At ito mga katutok, may nakita tayong may nakasilip sa butas. Yun oh, laki. Mm-hmm, sapul. Yun oh. Yun. Hindi basta-bastang mahila mga katutok kasi masikip siya dun sa butas. Yun, isa palang tamis banog kung tawagin dito sa amin mga katutok. Ito ay napakasarap na isda, lalo na pagpaksiw mga katutok. Sobrang taba ng isda na ito. So mag-iisang kiluhin yan mga katutok. Sobrang laki niyan, yun oh. Ayos. Malaking karagdagan na ito sa pambenta mga katutok. Solve na solve ito. At dito mga katutok, may nakita tayo isang lapu-lapu. Yun, masikip ang butas na kanyang pinasukan. Yun oh, lalo pa nga sumiksik. Kaya banatan agad, baka sumiksik pa dun sa pinakamalalim at hindi na natin mahuli. Yun oh, ayos. At sa pag-angat ko dyan mga katutok ay meron tayong nakitang danggit. Kaya dali-dali akong nag-angat, yun oh, inilawan ko siya mga katutok. Babalikan natin yun mga katutok, sayang yun. At ayan na mga katutok, binalikan ko na yung danggit. Iyon oh, ang lapad pala mga katutok. Mm-hmm, sapul yun. Nadala pa yung pana ko. Lakas mga katutok ah. Sobrang lapad talaga kasi kayang dalhin niya yung aking pana. Mas malaki pa siya doon sa lapu-lapu na pinana ko kanina mga katutok. Ayos, solve na ito mga katutok. At sa pagsisid natin ulit mga katutok ay sinalubong tayo ng danggit. Yun, sapul, kambulawis ka. Bulawis kung tawagin ito dito sa amin mga katutok, itong danggit na ito. So, tag-iisang piraso lang mga katutok, pero bawat sisid natin ay mayroong nagpapakita, hindi lang sila nagsasama-sama. At dito mga katutok, malapit na kami sa aming tinatambayan at mayroon pa rin bulawis. Yun oh, tumakbo, ayaw magpahuli. Pero aabutan pa rin kita. Yun oh, sapul ka ngayon. Sige, langoy pa. Mm-hmm, sapul. Kala mo kung makakaligtas ka ha. Aalis ka pa. So hindi ka na makakaalis, bulawis ka. Ayos, parang magaganda talaga yung ating napapana. Halos puro danggit mga katutok. Malaking income to bukas. Ito mga katutok, yun oh. Mm-hmm. Aalis pa sa atin mga katutok, isang malapad na danggit uli. Halos puro danggit yung nababanata natin mga katutok. Ayos. Maganda-ganda yung pagbenta natin bukas kasi danggit na naman yung ating napana.
At ayan mga katutok, sisid ulit tayo at nakakita tayo ng malapad na danggit. Yun o, mm-hmm, hinalikan siya ng hito mga katutok. Meron pang nalalamang pag-goodbye kiss tong hito na ito. Sayang naman at napana ko na yung kanyang minamahal. Ah, ayos, naulam ko na itong minamahal mo na hito ka. So wala na. Kaya pala nagpa-goodbye kiss na yun kasi papanain ko na yung kanyang minamahal na danggit. Sana all. At ayan mga katutok, sisid ulit tayo at ito na yung last natin na mapapana sa gabing ito. Isang malapad na danggit. Yun o, sapul. Madanggit talaga itong lugar na pinagdayuhan namin mga katutok. Ang daming mapapana sa spot na to. So sana'y makabalik kami dito mga katutok. Kasi medyo malayo-layo kasi ito mga katutok, nasa apat pa limang kilometro ito. Binabiyahe namin papunta rito. So kita-kita tayo sa gilid mga katutok. At ayan na mga katutok, gumilid na nga kami. Yun o, akala ko ako yung mas pinakamaraming huli. Yung pala ay mas marami pa pala yung huli ng mga kasama ko mga katutok ko. Dalawang di pa yan mga katutok yung huli ni Kuya Bong. Yun o, sigurado naman na puno na naman yung lagayan niya. Saka yung kay Kuya Gab ay marami din. Yung sa akin ay wala pala sa kalahati yung nahuli ko mga katutok. Pero ayos pa rin yan at mahigit na anim na kilo na naman siguro yung nahuli natin. Yan, so bali di natin masisilip yung mga huli namin dito sa gilid mga katutok. Gawa na mag-aalas dos na. Doon na lang sa bahay mga katutok. At paggising ko mga katutok ay ito na yung huli ko. Nabalot na pala, na kilo-kilo na mga katutok. So ibibinta ko mga limang kilo mga katutok. Yung isang kilo ay pangulam na natin. Ayos na rin at magandang blessing pa rin. Okay na itong limang kilo nating huli. So makakapambenta na at meron pa tayong pang-ulam. So makakabili na rin tayo ng pambigas mga katutok. Yan, so maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood at patuloy na suporta sa aking YouTube channel. Yan, so sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Click ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin ginagawa. Thank you for watching mga katutok. God bless.